Lorena, ikaw ay nagdadalang tao.
Opo.
Tama? Ilang buwan na ang dinadala mo?
Eight months po.
Eight months. May anak ba kayo na?
Opo.
Ilan ang anak ninyo?
Pangalawa na po 'to. Opo.
Pangalawa yan. Ah, saan nanggaling si Renato nitong madaling araw na ito?
Paalis pa lang po ng bahay.
Okay.
Papunta pong trabaho.
Ah, papunta na siya ng trabaho noon.
Opo.
Okay, kaya alas kwatro singkwenta, no? Mag-aalas singko pa lang ng madaling araw.
Opo.
Okay. Ah, nagkaroon ba ng ah, pag-uusap sa panig ninyo at nung mga ah, naka-aksidente? Bali, dalawa ang tinitingnan natin dito, di ba?
Wala.
Opo.
Yung van na una talagang nakabundol at yung sa truck. Nagkaroon ng pag-uusap?
Wala, wala pa po talaga.
Wala pa. Pero ang alam ko, meron na tong kasulatan, ano?
Yung truck po na nakabangga sa biktima ay nagbigay na po ng tulong sa pamilya.
Mm-mm. Okay.
Um, ito po yung sa pu- uh, puneraria. Uh, po.
Opo, sinagot po nila yung ano, yung burol ng kapatid ko tsaka yung pagpapalibing po.
Pagpapal... Papalibing.
Tapos nagbigay po sila ng eighty thousand po para po sa pamilyang naiwan ng kapatid ko po.
Okay. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, ma'am.
Yes. Ah, sir, pwede niyo ba kami mabigyan ng update tungkol dito sa ah, nangyaring aksidente na kinasawi po ni Renato?
Ma'am, bali po kasi ang nangyari po dito nung ah, gabi po nung nangyari po yung insidente.
Mm-mm.
Unang-una, nahuli po namin yung driver ng truck ah, kasi nakala po namin na bukod wala na pong involved bukod po doon sa driver ng truck.
Okay.
So hinuli po namin siya, inaresto at kinaumagahan po nagkaroon po ng kasunduan sa partido ng magkabilang panig.
Okay. Mm-mm. Okay.
Ba- base doon sa C C T V rin na nakuha namin nung gabi na iyon, ma'am, mayroon po palang involved na isang Toyota Innova po.
Okay. Mm-mm.
So nagpa- nagpaalam po kami at ah, sa pamamagitan din po ng social media na i-post po yung insidente.
Mm-hmm.
Ah, kinaumagahan po ay sumuko po yung driver sa tanggapan ng ating buting mayor kay Linares po.
Mm-mm.
At nung kinumagahan, kinuha namin siya at kinustodi po namin dito sa Antipolo. Tinawagan po natin ang pamilya ng biktima. At doon po ma'am, ah, nagkaroon sila ng ah, pag-uusap ng pamilya at nagkasundo po sila na yun nga po, mauwi sila sa isang kasunduan na magba, magbibigay po ng pera si Ginoong ah, si Sol Doki Bagisi po.
Okay. Itong Sol Duque Bagisi. Okay.
Opo.
Oo.
Di sabi po namin, uh, in-advise po namin na sa, ah, sa aming tanggapan, hindi po namin uh, inaalaw sana yung mga ganyan na uh, pagkikipagkasundo bagkus idadalhin po sana sa korte.
Oo, tama. Oo.
Opo, o, kasi wala naman po tayong kakayanan dito sa kwan para pag-usapan sana yung mga ganyan na sa pera, baka magkaroon po tayo ng issue po, ma'am.
Oo.
Ngunit minab, uh, ninais po nila na yun nga, mauwi sila sa isang pag-uusap at doon nga nagkaroon sila ng kasunduan sa labas po ng aming tanggapan.
Mm-mm.
Uh, pumunta po sila sa isang notaryo publiko.
Mm-mm.
Uh, naggawa po sila ng isang kasunduan na yun, uh, mayroon pong halaga na nakalagay po dito na aabot po ng three hundred thousand po yung napag-usapan po ng magkabilang partido po, ni, sa partido po ni Sol Duque Bagisi at po ni La Ma'am Teresa Lauang de la Cruz.
Okay. Mm-mm. So, ito ay napirmahan nung a dose ng Pebrero.
Opo.
Opo.
Tama? Pinaliwanag naman ng abogado na nagnotaryo kung anong ibig sabihin nito.
Ayan nga po, ibibigay daw po nila 'yang pera na 'yan bago ilibing yung kapatid ko.
O, bago ilibing. Okay.
Opo, pero hindi po sila nakikipag-coordinate, eh, wala pong tawag kahit isang beses.
Hindi sila nakipag-coordinate. Okay. Walang, walang tawag kahit ano man lang.
Opo. Opo.
Pagkatapos nung magpirmahan, nung a dose, so one week na ang nakalipas, nailibing na po ba?
Hindi pa po, sa twenty-three pa po.
Ah, hindi pa. Sa twenty-three pa ililibing.
Opo.
Okay. So ngayon, hinahanap natin itong si Sol Duque Bagisi.
Opo.
Tama? Para man lang uh, mabigyan ng uh, assurance na itong pinirmahan ninyo ay magiging makatotohanan.
Mm. Opo.
Tulad po ng uh, in-explain ha ni Corporal Joseph Victorio, labas po ang kapulisan dito. Hindi naman sila namagitan, di ba?
Opo. Hindi naman.
So kayo ay nagpunta, tama ba?
Op
Nagpunta kayo sa isang abogado.
Opo, dun po sa ano, notaryo po.
Oo, doon sa notaryo. At yung notaryo, isinulat lang niya kung ano yung napag-usapan ninyo.
Opo.
Oo. Naintindihan ninyo.
Opo, naintindihan naman po.
Ha? Naintindihan ninyo na itong kasulatan na ito ay ang nagsasabi na parang bibigyan nga kayo ng pa, pauna. Or hindi, it, ito yung kanyang parang kapalit, no? Para hindi kayo magkaso.
Mm.
Pero kung hindi magkatotoo yun, ay pwede, diretso kayo na dapat magkaso.
Opo, mm.
Tama? Okay. Bukas pa ba ang loob ninyo na makipag-settle dito? Basta't mai, mabigay lang ito
Opo. Kasi para din po sa ano, eh, sa pa sa anak niya 'tsaka manganganak pa po siya.
para sa mga... Okay. Sir Sol, nagpunta dito ang mga kaanak po ng biktima kasi nga pagkatapos ng kasulatan ninyo ay uh, wala man lang silang narinig galing sa inyo. Kaya rin sila nagkaroon ng agam-agam kung baka pirma-pirmahan lang ito pero mapupunta sa wala.
Mm.
Uh, dapat rin naman po kasi nag-iwan kayo ng Numero, ah, alam ba nila kung paano kayo makontak?
Hindi, wala nga pong iniwan eh.
Mm-mm.
Ah, ang ganito po yon, sila po yung nagbigay po ng number sa amin na kami po yung kukontak sa kanila, ah, just in case po na makahanap na po kami ng halaga na ibibigay po sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun po yung ano namin. Hindi po kami nagbigay ng number kasi po natakot din po kami baka po iharas po yung kami, yung family ko po. Mga anak ko po kasi hanggang ngayon po natatakot po sila. Kahit na naman po ako.
Mm.
Kaya po kami ay nananahimik na ma- ma-meet namin yung deadline po na binigay po namin sa kanila na hanggang twenty-three ng February.
Okay. Dis, ah, eighteen pa lang naman ngayon, may limang araw pa kayo, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Ah, ano po ba ang handa ninyong ibigay, if at all, no? Ah, kung tatanggapin ah, sa puntong ito. Ah, unang-una, dapat ibigay ang cellphone number. Unang-una po, komunikasyon, mahalaga po yon.
Mm.
Dapat isantabi muna natin yung takot kasi kung maayos naman ang ah, paghaharap ninyo at ah, handa naman na panindigan ninyo yung kasulatan na ito, sinabi naman nila Teresa at saka ni Arian, ni Lorena na handa naman rin sila.
Mm, opo.
Tama ba ako?
Opo.
Oo. Ganon.
Opo. Ay, isa pa po, may nag, nagpapunta po sila doon ng motorcycle sa bahay para hanapin daw po ako.
Hmm.
Isa po yun sa kinatakot po namin. Hindi po namin alam kung si ano po yung pakay ng motorsiklo na nag, nag-shot-shot po doon sa amin, sa bahay po namin.
Meron ba kayong pinupunta?
Hindi po. Kasi, ay opo, meron po. Kasi po, yung time na ni- ni-interview po kami sa baba, tinatanong kung may contact po kami nila.
Mm-mm.
Sabi ko wala.
Mm.
Tapos tawagan daw po yung police, si, si- yung si investigador po kung merong number, wala din po. Kaya naisip po namin, kasi may address po yung kasulatan, naisip po namin doon sa kaibigan namin Grab, Grab rider, doon sa Antipolo, na puntahan para makausap sila.
Mm-hmm. Mm-mm. Okay.
Yun lang po yung intention po namin na yun.
Oo.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ano po ba nangyari nung araw po na yun?
Mm-mm.
Nung araw po na yun ng umaga ng Martes po, ihatid ko po yung asawa ko po sa sakayan. Nung time na po na nakatapat po kami sa fire station po sa Antipolo, may nakasalubong po akong truck. Kaya talagang hindi ko po talaga napansin yung kapatid po nila na nandun po sa gitna ng kalsada.
Imposible. Imposible po yun. Kasi kami nga may motor eh. Masagi lang yung sasakyan namin, hihinto kami. Tapos ikaw hindi mo hinintuan yung kapatid ko. <laughs> Imposible hindi mo nakita yun. Napaka-imposible po talaga yun. Tapos hindi ka man lang nagpakita ng gabi na yun. Hindi ka naawa.
Imposibleng di mo nakita yon. Liwanag-liwanag, sasabihin mo hindi nakita. Layo-layo ng truck. Wala pa nga, hindi pa dumarating. Binundol mo yung kapatid ko. Hindi yung mamamatay kung hindi mo binundol. Hindi siya masasagasaan ng truck.
Ah, hindi ko hindi ko po siya nabundol.
Hmm, anong hindi?
Yung kapatid nyo, hindi,
Kita-kita sa C C T V.
ang pagkakasagi ko po sa kapatid nyo ay sa side po, sa side ko po siya na, nat- natamaan.
Hmm, sabihin mo, ah, sabihin mo, side, natanggal nga yung side mirror nyo eh.
Side mirror nga po ang nakatama.
Natanggal tapos hindi mo hinintuan yung kapatid ko. Kami nga na motor, masag, magasgasan lang, hihinto kami para malaman namin kung sino yung sumagi sa motor namin.
Kung huminto, huminto po ako.
Dahilan nyo na lang po yan para makaligtas kayo sa kasalanan ginawa nyo sa kapatid ko.
Huminto ako.
Paano huminto? E di sana nakulong ka ng araw na yon.
Huminto ako, tinignan ko yung nangyari.
Kasinungalingan.
Pagkatapos nung nak- ang alam ko kasi yung truck yung nakasagasa, nakasanggi sa akin.
Ka naawa sa tao namin.
Kasi side mirror nga po yung tumama sa akin.
Oo, dapat hinintuan nyo po.
Huminto, humin, huminto nga ako.
Kasi aanuin mo yung ano eh, yung truck eh. Sisisihin mo bakit, bakit natanggal yung side mirror mo eh. Hindi kasi natakot na kayo sa ginawa ninyo dahil alam nyo yung tao yung nabundol mo.
Wala po kayo dun sa scene ng ganyang pangyayari. Kaya hindi nyo po alam.
May C C T V, kuya, may C C T V.
Dahil po sa C C T V, kaya naliwanagan po yung isip ko na ako po pala yung first touch po dun sa kapatid nyo. Inaamin ko naman po yun na nasanggi ko yung kapatid nyo. Pero nung time na po yun na nasanggi ko yung kapatid nyo, ang alam ko pong nakasanggi sa akin ay truck. Kaya bumaba po ako at hahabulin ko po yung truck para singilin yung nasanggi ko pong, nasanggi po niyang side mirror ko. Hindi ko po alam na yung kapatid nyo pala yung nakasanggi ng, nasanggi ng sasakyan ko.
Posible. Ang dami ng tao, nagka, ang dami ng tao na tumitingin sa kapatid ko.
Kung harap po ang nakatama sana sa kapatid nyo, alam ko po yun, automatic hinto po ako dahil may konsensya naman po ako, hindi naman po sa iniisip yun ninyo na tinakbuhan ko yung kapatid nyo.
May konsensya ka kasi nag-viral na. Kaya lumabas ka.
Klarong-klaro naman po sa C C T V, ano?
Kaya,
Nakita niyo naman sa C C T V na natamaan niyo talaga, nasagi talaga ninyo.
Opo. Opo. Nat- natamaan po. Nasagi po talaga. Hindi, hindi po talaga bump na ganun po, kundi sagi po talaga.
Ah, hindi, okay.
baka nga mamaya hindi pa ikaw ang driver nun eh.
Kayo po ba ang nagda-drive?
Ako po yung nagda-drive. Sa akin po nakapangalan po yung sasakyan.
Dapat nga po matanggalan yan eh. Ang lisensya eh.
Wala naman po kaming driver at saka driver po ako. Alam ko po yun na ako yung nakasanggi sa kapatid po ninyo.
Okay. Ah, ngayon, dito sa punto na to, Shari, at ah, inulit pa nga natin yung, yung video, ano, ah, klarong-klaro naman sa inyo, sir, no, na malayo ang truck.
Opo.
So, hindi yung truck ang nakasagi sa inyo.
Op, nung, opo, opo, opo.
Malayo. Malayong malayo yung truck. At ah, yun nga, ang ah, pagkakabundol ninyo, okay, ng kapatid nila, yun ang dahilan kung bakit siya na off balance at nahulog. At nung siya na nahulog, yung truck na paparating, in, o, yun ang nakatama na sa kanya.
Yun po yung naka, opo.
In all probability, hindi siya nakita ng truck kasi naka, nakahiga na.
Opo, eh, nakahiga na siya eh. Parating na rin yung truck eh.
Oo.
Pero sir, nakainom po kayo?
<laughs> Hindi naman po ako umiinom.
Hindi ka umiinom.
Hindi po kayo nakauminom?
Hindi po.
Hindi ka umiinom. Sino po ang nagdala sa ospital o nung nangyari yung uh, insidente?
Ano po, kasi may kasama yung kapatid ko, yung dalawa nilang kasamahan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Hindi na po iniwanan ng isa niyang kasamahan, si Kuya Marlon, yung kapatid ko, hangga't di kuhain ng punerarya.
Okay.
Hindi na po siya dinala sa ospital.
Okay. Ah, hindi na.
Diretso punerarya na po.
Okay.
Mm.
Okay. Uh, Attorney Lance, uh, good afternoon po.
Ma'am, good afternoon po.
Yes, good afternoon po. Uh, Attorney Lance, matanong ko lang, in cases like this po, uh, ano po ang ginagawa pag may pag-amin ng isang naaksidente? Does the L T O still, may proceedings pa po ba na i-confiscate or uh, anong tawag doon? I-revoke ang driver's license?
Revoke ang license. Opo.
Mm-mm.
Ma'am, uh, on the part of L T O po, uh, may proceedings po tayong sinusunod.
Yes.
Um, pag ganyan po, pinapadalan po kagad namin ng show cause order.
Mm-hmm.
Um, and um, habang pending po ang proceedings, kasi hindi po namin pwedeng agad-agad na i-revoke without uh, giving the parties due process.
Yes. Due process. Oo.
Opo. So, um, while pending po yung uh, investigation being conducted by L T O, um, ina-alarm po namin ang license niya para hindi na muna siya uh, makapag-drive at hindi muna makapag-transact sa license niya.
Mm-mm. Okay. So motu proprio po ito, no? Hindi kailangan na magreklamo yung mga kaanak kasi meron namang report. May incident report naman.
Opo.
Okay. Uh, so,
Even po yung motor vehicle, ina-alarm din po namin.
okay. Uh, what if there is some kind of arrangement or agreement? Uh, labas po ang L T O doon because separate naman ang proceedings ninyo, ano?
That is correct po. Uh, on the part of L T O, ang tinitignan lang po namin is if there is a traffic violation, uh, in case po dito, may, kung may reckless driving ba siya, um, yung settlement po is um, apart from the proceedings being conducted by L T O.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Uh, Lorena at saka Teresa, ang kausap natin ay sa L T O, no? Uh, patungkol naman ito doon sa kanyang hawak na driver's license at doon sa sasakyan din. Uh, kung kinakailangan, well actually sila mismo, kahit hindi kayo magsampa ng administratibo na kaso, ay akusa nila na pag-aaralan yung nangyari at yung insidente para kung ano man ang liability at responsibilidad uh, ni Sol ay matugunan nila, mabigyan nila ng ano, mabigyan nila ng uh, tamang proseso din. Okay? So, um, maraming salamat Attorney Lance, ano, for uh, for sharing that with us. Sa ngayon, tulad ng sinabi ni Corporal Joseph Victorio, wala sila dun sa usapan ng itong pirmahan na ito, ha. Kaya uulitin ko, sir, meron pa kayong limang araw.
Opo.
Uh, handa naman siguro kayo na ibigay yung, yung para open yung communication lines, di ba?
Opo.
Eh kung may pauna, kung may pauna bang ibibigay si sir, may maitutulong ba kayo na agaran
Kayo sa pamilya?
Meron po akong dinadala ngayon na, na, na nalikom po naming halaga ngayon na one hundred thousand po.
kasi? Okay.
Oh.
Yun ba ay uh, gusto niyo nang ibigay ngayon? Kung tatanggapin ha, pero hindi ibig sabihin na tapos na yung Kasi wala dito sa kasulatan ninyo na pwedeng tingi.
Oo nga po. Sabay na lang.
Wala dito sa kasulatan niyo. Kung sakasakali, <clears throat> mababago ito.
Opo.
Oo nga po.
Opo.
Mm-mm.
Pero tatay, ganito po, um, hindi po kasi kami um, namamagitan sa mga um, pera or aregluhan
Mm-mm. In, oo, wala. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
or what or at, kasi internal na pag-uusap niyo na po yan.
Opo.
Mm-mm.
Pero gayon pa man, um, masasamahan na lang po namin kayo sa barangay po para doon po may kasulatan din po na nakapagbigay po kayo ng amount.
Yes.
Actually po, ah, masamang pakinggan po yung paunang bayad kasi parang binibili na po yung buhay. Ang gusto ko lang po namin malaman sana na malaman nila Teresa na yung napag-usapang halaga ay binubuo po namin sanang buo para naman po sana mapunta po sa kanila ng buo po yung halaga. Kaya po kami nananahimik na
Alam mo ko, kuya, kung tutuusin, yung ibabayad mo, kikitain pa sana ng kapatid ko yan eh, kung di mo siya na ano eh, napatay. Alam, kung kami, kung kami po masusunod talaga, gusto namin ipakulong ka eh. Kaya lang pag nakikita ko yung pamangkin ko, tsaka itong asawa, paano sila mabubuhay? Paano, saan sila kukuha ng pang-araw-araw nila? Diba? Naging practical na lang kami eh. Tutuusin eh, sa hirap ng buhay eh. Pero kung tutuusin, gusto namin ikulong ka. Kung walang laya, para maging, maging aral yun sa mga, baka mamaya meron ka pang, may mangyari pa yan sa iba eh, sa ginawa mo, hindi lang sa kapatid ko.
So uulitin natin, Sharia, no? Tayo na magitan para magkaharap.
Opo.
Okay? Pero hindi tayo mamamagitan kung paano nila masusolusyonan. Okay? Kasi ang inilapit nga na sa atin ng mga kaanak ng biktima ay yung makausap.
Mm-hmm.
Uh, siguro, hindi naman rin natin maiaalis sa kanila, no? Siguro para sa inyo, eh, wala pa naman yung deadline. Pero napakahaba nung panahon na yon, yung pitong araw na niha-niho, wala silang narinig. For me, Shari, that's like an eternity. No? Parang ang, ang tagal nung panahon na yon. Uh, ang mahalaga dito ay nakatutok po. No?
Tatay, may nais po kayong sabihin lalo na po sa kinakasama po ni Renato na nagdadalang tao po ngayon.
Mm-mm.
ah, nakikiramay ako talaga sa ano, hindi ko gustuhan, Lorena, na gano'n ang mangyari. Hindi ko talaga yun nakita. Ayoko rin na mangyari yon dahil ayoko rin mangyari sa pamilya ko yon. Alam mo, alam naman ninyo yon. Nag-usap tayo dun sa police station noon na sinabi ko naman sa inyo na yung kapat-, yung asawa mo, yung kapatid mo, hindi ko talaga nakita. Kung may time pa ho sana na makikita ko siya, maiiwasan ko siya. Talagang hindi ko talaga nakita. Humihingi ako ng kapatawaran sa inyo sa nangyari sa asawa mo. Humihingi ako ng kapatawaran.
Sir, may suggestion lang po, no, yung aming programa.
Opo.
Baka maaari po nating um, maipacheck po yung mata po ninyo.
Pwede po.
Opo. Ah, sa tulong na din po of course ng L T O.
Opo.
Mm-mm.
Opo. Kasi syempre kailangan po natin mapatunayan or mapaprove din po sa L T O if um, pwede po kayo or pasado po ba yung eyesight po.
Pasado pa ba kayo?
Opo.
Kailan po ba ninyo nakuha yung driver's license ninyo?
Two years, two years ago na po.
Yung last?
Kare-renew ko lang po, ma'am.
Two years ago.
Mm.
Opo.
Yes po.
Two years ago yun. Ay, ten years na ngayon siya rin eh. Di ba?
Mm-hmm.
Ten years po yung kana sa license ko po.
So, baka time lang dapat.
Yun lang po, uh, sana sir. Uh, tulong din po namin sa inyo, sir.
Opo.
Opo. At uh, sige po, uh, Ma'am Lorena and Ma'am Teresa, kakausapin po namin kayo doon and aasistehan po kayo ng reporter ni Sir Raffy para po doon sa napagkasunduan niyo po ni Tatay.
Opo.
Magkaroon po kayo ng kasulatan sa barangay.
Opo.
Samahan niyo naman, sasamahan naman po namin kayo. Sir, opo.
Opo.
Salamat po.
Okay.
Magandang hapon po.
Maraming salamat rin, uh, Sir Sol.
Magandang hapon po. Opo. Opo.
Uh, ulitin namin ang pakikiramay namin sa inyo, Teresa at saka Lorena.
Opo.
Opo.
Ano?
Mm-hmm.
At uh, ingatan mo ang baby. Isang buwan na lang, lalabas na yan.
Kaya nga.
Ha?
Mm-hmm.
Okay.